Hello guys, good afternoon, good noon, good gabi. Gabi na, malapit na mag alas 6. Dito muna kami ni Baby Kate ko sa labas. Magpapalamig-lamig. Ayan, papalipas ng oras bago umuwi ng bahay. Papakainin ng prinsesang maliit. Titingin-tingin sa langit. Baka may lumaglag na biyaya. Tumingin ka sa langit. Sabi mo, "Babe, Papa Jesus, sana may lumaglag na biyaya, pambiling milk." Ayan. Ayan, oh. Tanaw-tanaw. Lungkot na maghapon, guys. Ano? Papa Jesus. Si Baby Kate ko. Doon. Ah, katanaw sa langit. Doon ang Lola Pel. Nakaburol ang Lola Pel. Tambay muna kami ni Aling Maliit ko dito sa labas, guys. Papalipas ng oras. Kasi mamaya tutulog na naman. Bukas gigising na naman. Ganun lang ang buhay. Tingin sa langit. Ayan ang langit. May buwan. Ayun. Kita na yung buwan. Tingin-tingin lang tayo sa langit. Ganun talaga ang buhay. Palipas oras. Kate, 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 Kate kong love. Kate, Kate kong love. Ito po si Kate, Kate kong love. Nakatambay kami dito sa corner ng Lolo Eddie. Oo. Tingin-tingin na siya nagdaraan. Palipas ng oras. Kalungkot. Aray! Ano po si baby ko? Ayan na, may mga ano. May padating na. Boom, already na tayo.
Tara na, uwi na tayo. Hapon na. Dali na, Bi. Tinatanaw mo dyan. Ito si Lolo Polly. Pauwi na, Lolo Polly. Tara na. Tara, baka ka mahulog. Bye, guys. Thank you for watching.